Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Ationg at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para maghatid ng mga tamang kaalaman o impormasyon, mga bagay-bagay na pinagbabawal o hindi itinuturo sa ating mga eskwelahan sa Pilipinas, partikular sa usaping may Diyos ba o wala. Dahil dito, ito ay ating katungkulan na ibahagi ang mga kaalaman na ito para makasiguro tayo na ang ating mga kababayan ay hindi maloko ng mga mapagsamantalang organisadong simbahan, lalo na ang ating mga kabataan na walang kamuwang-muwang tungkol dito. At nang sa gayon, sila ay magkaroon ng balanseng karunungan at makagawa ng sariling desisyon sa pagpili ng kanilang paniniwala sa buhay. Hinahamon ko rin ang ating mga kabataan na gumawa ng kanilang pangalan sa larangan ng siyensya, pilosopiya, matematika at teknolohiya, <clears throat> kung saan ang kanilang mga orihinal na ideya o imbensyon ay makilala sa buong mundo sa kahanay nina Isaac Newton, Aristotle, Pythagoras at Alan Turing. Naniniwala ako na ang Pilipinas ay puno ng mga matatalinong mamamayan na may kakayahan na itaas ang antas ng ating bansa kahintulad sa mga mayayaman at masaganang bansa. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang Pasko. Ito ay ang kwento ng Natibidad o ang pagsilang ni Jesus, isang selebrasyon na kinopya sa mga pagano. <clears throat> Ang argumento ng Pasko o Nativity Argument ay tumatalakay kung ang istorya ng Natibidad o kapanganakan ni Jesus ay nangyari ba o ito ay isang simbolo lamang. May mga ilang iskolar na nagsasabi na walang archaeological na ebidensya na sumusuporta sa tradisyonal na kwento ng kapanganakan ni Jesus. Halimbawa nito ay ang bayan ng Nazaret, kung saan sinasabi si Jesus ay lumaki. Ay hindi man lang nabanggit sa anumang kontemporaryong tala o record noon hanggang namatay na lang si Jesus. Ito ay nagsasaad na ang Nazaret noong unang siglo ay hindi pa umiiral o nag-exist. So wala pang Nazaret noon. Bukod dito, may mga argumento din laban sa census na binanggit sa Ebanghelyo ni Lucas na nagsasaad na naglabas ng kautusan si Augusto Caesar para sa isang pambansang census habang si Quirinius ay ang gobernador ng Syria. Subalit uli, walang historical na ebidensya na nagsasabing naganap ang census na ito sa panahong iyon.
Ang kwento ng Natividad o ang pagsilang ni Jesus ay isang selebrasyon na kinopya sa mga pagano. Dahil ang Kristiyano noon at ang pagano noon ay may mga parehong elemento sa mga pinagmulan ng Pasko, kagaya ng maraming maraming kultura noon ang nagdiriwang na tinatawag ng Winter Solstice na nagaganap tuwing Disyembre dahil ito ang pinakamaikling araw ng taon. Ang mga pagdiriwang na ito ay madalas na kasama ang piyesta o kainan, pamimigay ng mga regalo at kasayahan ng sosyal. Ang eksaktong petsa ng kapanganakan ni Jesus ay walang nakakaalam. Ngunit pinili ng simbahan Katoliko ang December 25. <clears throat> Subalit, maraming mga scholar ang nagsasaad na si Jesus ay hindi pinanganak ng winter, kung hindi siya ay pinanganak noong spring. Ito ay base sa mga astronomical findings. Ang paganong selebrasyon ng Haring Araw o Sun God ng mga Romano at ng tinatawag na Saturnalia ay ginaganap din sa kalagitnaan ng Disyembre. At ito ay ang panahon uli ng mga piyesta, pamimigay ng mga regalo at ang pagtitipon. Ang Diyos ng agrikultura ang kanilang sinasamba na si Saturn. Ang ilang paganong kaugalian mula sa pista ng Saturnalia <clears throat> ay naka-impluwensya sa mga tradisyon ng Pasko. Sa Hilagang Europa naman, ang pagano na pista ay tinatawag na Yule, na pinagdiriwang din ng Disyembre. At ito ay meron ding piyesta, pagsunog ng mga puno at iba-iba pang kaugalian. Ang ilang mga tradisyon ng Yule ay naisama din sa pagdiriwang ng Pasko. Kaya ang Pasko ay punong-puno ng mga tradisyon ng mga pagano. Kagaya ng ang pagdidekorasyon ng Christmas tree, ang pagsalo-salo sa kainan o Noche Buena o Buena Noche, ang pagbibigay ng regalo, ang kantahan o carolings, ang pagsindi ng kandila, at kahit ang pag-introduce kay Santa Claus ay mga tradisyon na galing sa makalumang sinaunang paganong sibilisasyon. Noong lumaganap ang Kristiyano, ang Pasko ay ginamit naman bilang isang estratehiya para mag-convert o magkumuha o umakit ng mga paganong miyembro sa simbahang Katoliko. Ang pagsasama-sama na ito ay naging sanhi upang maghalo ang mga elemento o konsepto ng pagano at Kristiyano.
Ang Star of Bethlehem, ang Star ng Bethlehem ay sinasabi ng ilang mga astronomer at mga scholar na walang malinaw na astronomical na pangyayari na tumutugma <clears throat> sa paglalarawan ng Star of Bethlehem sa panahon ng kapanganakan ni Jesus. So hindi totoo ang Star of Bethlehem. Ang Birhen ng Pagsilang o Virgin, <clears throat> ang Birhen ng Pagsilang ay hindi natatangi lamang sa Kristiyano dahil ito ay matatagpuan din sa iba't ibang mitolohiya at relihiyon noon na nagsasaad na ito ay higit na simboliko at hindi historical. Ang pagsilang ng isang Mesaya ng isang birhen ay pangkaraniwan na sa mga kultura noon, katulad ni Mitra sa mga Persyano, si Horus sa Ehipto, at si Quetzalcoatl sa Aztec. Ang salitang birhen sa Griego ay alma, na ang ibig sabihin ay isang 14 o 15 anyos na dalaga. Isang bata na babae na walang kamuwang-muwang na himalang binuntis ng Diyos. Ang pagkakaiba ng mga ebanghelyo naman nina Mateo at Lucas ay nagbibigay ng magkaibang detalye tungkol sa kapanganakan ni Jesus. Halimbawa, ang ebanghelyo ni Mateo ay nagsasalaysay ng pagbisita ng tatlong hari. Samantala, si Lucas naman ay nagsasabi ang mga bumisita sa kanya ay mga pastol. Ngayon, pinaghalo na lamang ito. Ang mga pagkakaibang ito ay tinuturing bilang katibayan na ang Pasko ay isang istorya lamang or narrative at hindi historical. Tulad na nabanggit ko, ang census na ilinarawan sa Lucas ay walang mga record ng kasaysayan na magkokonekta na si Maria at si Joseph ay nagpunta sa Bethlehem liban lang sa Biblia. Ang mga kakulangan ng mga kontemporaryong sanggunian sa record ng mga Romano o mga Hudyo na nabanggit na mga pangyayaring inilarawan sa kwento ng Pasko ay nagdudulot ng pagdududa sa kanilang historical na katotohanan. Iminumungkahi naman ng ibang scholar na ang kwento ng Pasko ay mga simbolikong interpretasyon lamang o allegorical o theological na may layunin na maghatid ng espiritual na pangangaral lamang halip na historical na mga katotohanan. Halimbawa, ang mga pastol ay madalas na tinitignan bilang simbolo ng kababaang loob. At ang tatlong hari ay kumakatawan naman sa pagkilala sa kahalagahan ni Jesus bilang hari ng buong mundo. Ang paggamit ng mga numero sa kwento ng Pasko tulad ng tatlong Magi o Mago o Pantas o Hari at ang 12 araw ng Pasko ay mga simboliko din.
Ang lugar ng kapanganakan ni Jesus ay isang mahalagang elemento sa propesiya na ang Mesayas ay ipanganak sa Bethlehem o City of David. Ang kwento ng kapanganakan ni Jesus sa Bethlehem ay ginawa o hinubog upang tumugma sa propesiya ng Lumang Tipan. Ang Ebanghelyo naman na sinulat ng mga apostoles tulad ng mga epistula ni Pablo ay hindi nabanggit ng detalye ang kapanganakan ni Jesus. Dahil dito, pinaniniwalaan na ang kwento ng Pasko o kapanganakan ni Jesus ay nabuo lamang kinalaunan at ito ay binigyan lamang ng buhay ni Saint Francis noong 1223 sa Greccio, Italy. Dahil sa mga kadahilanan ng mga ito, ang kwento ng Natibidad o Pasko ay hindi totoo dahil ito ay mga simbolo lamang at hindi historical na nangyari. At siya nga pala, si Santa Claus at ang kanyang mga duwende ay hindi rin totoo. So paalaala lamang sa inyo. Dito sa episode na ito, pinatunayan natin ang Pasko ay isang paganong tradisyon na kinopya sa iba't ibang kultura noon para magbigay daan sa pag-convert ng mga pagano ng madali sa Katoliko. Ang istorya ng Natibidad ay hindi nangyari dahil ito ay walang historical record o ebidensya na ito ay naganap. Ang ibig sabihin ng salitang alma sa Griego ay 15 anyos na dalaga at hindi birhen. Si Maria ay 15 anyos lamang nang siya ay nabuntis ng Diyos. Sa susunod naman na episode, pag-usapan naman natin ang argumento ng Diyos, kung saan tatanungin natin kung totoo ba ang Diyos ay may kapangyarihan sa lahat, alam ang lahat, mabait sa lahat, perpekto sa lahat, at nasa lahat ng dako o lugar. Kung mapapatunayan natin na ito ay hindi totoo, ibig sabihin ang Diyos ay katanghisip lamang at ito ay hindi totoo rin. Kung gusto niyo pakinggan ang mga ebidensya naman laban kay Kristo sa Biblia, sa Diyos, sa simbahan, puntahan niyo lang po ang mga iba't ibang episode na nakalista sa ibaba sa comment section. Kagaya ng ang pangalan ni Jesus ay wala sa Biblia, ang paliwanag ay nasa episode 10, si Jesus ay hindi ang tunay na Messiah ay nasa episode 11, mga kabastusan ni Jesus at Diyos ay makikita sa episode 12, ang tunay na anyo ni Kristo ay nasa episode 13, ang Diyos ba ay babae o lalaki? Nasa 16. Bakit ang tao ay walang kaluluwa? Nasa episode 18. Bakit walang langit? Nasa episode 19. Saan nakalagay ang malaswang marka ng Diyos? Nasa episode 20. Bakit si Kristo ay hindi anak ng Diyos? Nasa episode 22. At ang importante, ang mga listahan ng mga peking simbahan na nanloloko ng kapwa tao na walang kaalam-alam ay nasa episode number 5. At saka mga mali dagdag kasinungalingan sa Biblia ay nasa episode 9.
<clears throat> Doon po sa aking mga tagapakinig na nag-subscribe, nag-like at nag-share ng mga videos ko, maraming salamat sa inyo lahat. Alam ko kakaunti lang ang mga ateista sa ating bansa, subalit dahil sa inyo pwede tayo maging daan na ituwid ang mga mali, magbigay ng balanseng edukasyon, magpalawak ng tamang kaalaman, at maging boses ng ating adhikain para mapaunlad ang ating mga mamamayan at ang bansang Pilipinas. Kaya sa muli-uli ng ating talakayan, ito po ang inyong Mang Atyong na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto niyo magkaroon ng buhay na maginhawa, maligaya, malaya at makahulugan, sikap, sipag at kaalaman ang susi ng isang magandang buhay at hindi dahil sa paniniwala na may Diyos. Masagana at malusog na buhay po sa inyong lahat. Ito po muli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po uli sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong Atheista ng Pilipinas.